Ay, naku naman si Marimar. Lagi na lang late. Baka mamaya mapagalitan ng boss yun. Marimar, naku ba naman? Lagi ka na lang late eh. Mamaya mapansin ka na ng boss.
Hoy! Anong pakialam mo, ha? Tsaka wala kang pakialam kung lagi akong pumapasok na laging late. Kasi buhay ko naman to eh. Tsaka nandito ka naman. Pwede naman ikaw mag-asikaso ng mga customer dito. Alam mo, ako, papasok ako sa oras na gusto ko. Tsaka wala kang pakialam kung lagi akong late.
Eh, Marimar, alam mo naman, di ba? Laging ang dami nating customer dito eh. Hindi ko naman kaya ng sulot to.
Ang dami mo kuda. Alam mo, busy ako kagabi, tsaka na-overhang ako, kaya ayan, pumasok akong late. O ayan, sapat na ba sa'yo yung dahilan yan? Alam mo, ikaw, ma- mas mabuti pang gawin, imbes na sermonan ako, asikasuhin mo na lang yung ibang customer. Akin na yung apron ko, magbibihis na ako. Dami yung pang sinasabi.
Ah.
Aga-aga, daldal ka ng daldal.
Bilis mo, Marimar, ha?
Shut up! Di man lang naglinis dito si Jeboy. Baho-baho.
Ito, to. Waiter!
Ah!
Ano yan? Bakit may buhok yung pagkain nyo?
Oh my gosh! Buhok nga! Naku, sir! Naku, sir, pasensya na po, sir, ha? Eh, hindi ko po alam na meron palang ganito dito sa pagkain mo. Sir, mi humingi po ako ng dispensa.
Dispensa, pakiayos nyo naman yung pagkain. Nagbabayad kami ng tama tapos ganyan yung ihahain nyo? Hindi sa nag-iinarte ako, pero pagkain yan, dapat malinis. Asa ba yung manager nyo?
Sandali lang po, sir, ha? Tatawagin ko po. Ah, ma'am?
Yes, Marimar. Bakit?
Eh, ma'am. Eh, yung customer po kasi, ma'am, nagrereklamo eh. Kasi po yung pagkain na hinain sa kanya, may buhok po.
Ano? Buhok? Paano nangyari yun? Sino ba naghanda nitong pagkain na to?
Ay, naku, ma'am. Sino pa ba? Tinatanong pa ba yan? Walang iba kundi yung si Jeboy. Eh, alam mo naman magtrabaho yun, ma'am eh. Winawaldas, nagmamadali. Kaya ayan, palpak yung trabaho. Pati yung customer natin nadadamay eh.
O, sige na, sige na. Ganito na lang. Tawagin mo si Jeboy, ikaw muna pumalit dun sa trabaho niya. Tawagin mo, bilis!
Naku, ma'am. Turuan mo ng leksyon yun, ma'am, ah.
Paano ito, ma'am? Nawala na ako ng gana. Bahala na kayo dyan.
Eh, sir, papalitan namin, sir. Huwag niyo na.
Hindi na!
Ah, yes ma'am. Bakit mo po ako pinatawag?
Ano to, Jeboy? Naglalaro ka ba habang hinahanda to? May buhok! Nakain ng customer!
Ma'am, hindi po ako may gawa niyan. Nasa likod po ako, naghanda po ako ng mga drinks eh.
Ano naghahanda? Hindi ba trabaho mo to? Kaya enough for the explanation. Kasi hindi ko na yan kailangan. Suspended ka ngayon! Hanggat bibigyan kita ng notice.
Ma'am, teka lang, teka lang, hindi ko naman po talaga gawa yan eh.
Tama na, please, tama na! Ayusin mo muna yung buhay mo kung gusto mong bumalik dito sa trabahong to. Kunin mo na yung gamit mo at umuwi na! Pati yan. Tapon mo yan.
Nga pala pare, nakita ko yung nangyari kanina. At hindi ako naniniwala na ikaw may gawa nun.
Kaya nga eh. Tsaka, hindi ko naman talaga kaya gawin yun eh. Hindi ko lang alam bakit sinisiraan ako ni Marimar. Eh, grabe na pakikisama ko sa kanya eh. Kahit nga ituring niya akong iba sa kanya eh. Okay lang sa akin eh.
Ako pare, para ka naman baguhan dito eh. Alam mo naman yung si Marimar, di ba? Kahit nga ako, sinisiraan niya rin. Hayaan mo. Pupuntahan ko ngayon si ma'am at ako mismo magsasabi sa kanya na hindi yung totoo. Tsaka bago ko yung binigay sa'yo yung pagkain, chinik ko muna yung mabuti. Hayaan mo, tutulungan kita sa problema mo.
Eh, pare, hindi maniniwala sa'yo si ma'am hanggat wala kang ebidensya eh.
Ano ko ba? Makikita mo ba yan? Ang daming C C T V oh. Pwede yan natin i-check para mapatunayan natin kung sino may kagagawan nun.
At sige, pare, baka pwedeng sumama ko kay ma'am para maniwala sa akin pag nakita niya sa C C T V.
Tara na, puntahan natin si ma'am. Ah, good afternoon ma'am.
Oh. Yes.
Nandito po kami para malaman niyo po yung totoo.
Anong totoo? But anyways, bakit nandito pa to? Di ba you're suspended, Mister Cruz?
Mali po yung ginagawa niyo ma'am. Bago po tayo manghusga ng tao, alamin po muna natin yung totoo. Tsaka sigurado ako ma'am, bago ko po hinain yung pagkain, chinik ko po yan mabuti bago ko binigay kay Jeboy. Tsaka ma'am, may C C T V naman tayo dito ah. Pwede po natin i-check.
Oo nga po ma'am, baka po pwedeng pa-check kung sino talaga po may gawa nun.
Kapag mali yung sinabi, pati ikaw, Francis, masususpended.
O, di ba ma'am? Totoo yung sinabi namin.
Francis, pwede ba? Tawagin mo si Marimar.
Sige po.
Bumalik ka na rin sa trabaho mo. Jeboy, maiiwan ka.
Hi, ma'am! Ay, naku, ma'am. Alam ko na to kung bakit mo ako pinatawag. Siguro, ipopromote mo na ako. Ano, ma'am? Gagawin mo na ba ako manager dito? Ito talaga si ma'am.
Miss Marimar, hindi ako nakikipaglaro.
<laughs>
Pinapunta kita dito, it's not about promotion, but about your lies.
Ah, uh, lies? Ah, ano, ano, ano ibig sabihin niyo, ma'am?
Ano mo yung ginawa mo, ha?
Eh, ma'am, ano pong ginawa ko? Wala naman po akong ginagawa, ma'am, eh.
Isa kang sinungaling. You betrayed your teammate. Paano mo nagawa yan? Nilaglag mo yung sarili mong katrabaho. Sinabi mo sa akin, si Jeboy yung may gawa na nilagyan niya ng buhok yung pagkain ng customer. Tapos tingnan mo! Look! Watch this. How can you explain this to me? Ha?
Eh, ma'am, gumagana pa pala yung C C T V natin dito.
So, sa tingin mo, ha? Hindi makakarating sa akin yung katotohanan?
Okay, ma'am. Opo. Inaamin ko po. Ako po yung may kasalanan kung bakit naggaganon yung customer. Eh, paano ba naman kasi, ma'am? Eh, eto kasi, ma'am, eh. At tatamad-tamad dito sa restaurant natin. Hindi ko nga mautusan, ma'am. Tapos ako lang yung nag-aasikaso sa mga customer. Ako na lahat gumagawa. Ako na naglilinis.
Ma'am,
Marimar, tumahimik ka, please!
ma'am, tsaka hindi po totoo lahat ng sinasabi niya. Sa totoo lang, lagi po siyang late. Laging pagpapasok, laging antok na antok po. Minsan natutulog po sa kitchen.
Eh, pakialam mo kung lagi ako antok, ha? Nainggit ka ba?
Tumahimik nga! Ano, Marimar? Sa tingin ko, hindi mo naman siniseryoso tong trabaho na to eh. At sa tingin ko, hindi ka nababagay dito. Kaya sinisisante na kita.
Ah, aba, ma'am. Hindi mo pwedeng gawin sa akin yan. Mag-iisang taon na ako dito sa restaurant. Hindi mo pwedeng basta-basta gawin sa akin yan.
Tumahimik ka, Marimar. Amo mo ko. At huwag mo ko tinataasan ng boses. At kahit anong gusto ko, Mangyayari. Kaya ngayon, kunin mo na yung gamit mo, umalis ka na dahil hindi ko kailangan yung katulad mo dito. Nilulugi mo yung negosyo ko eh. Naninira ka pa ng dangal ng tao. Alis na!
Kala mo magtitiis ako dito sa puputyoging restaurant mo? Tsaka ikaw, hindi pa tayo tapos ha. Aabangan kita sa labas. Alam ko naman eh. Takot ka lang kasi talaga. Kasi ayaw mo masapawan na may mas maganda pa kaysa sa iyo.
Marimar, tumahimik ka na! Kung hindi tatawag ako ng pulis, sumusobra ka na ha!
Wag na, I quit.
Ah, Jeboy, sorry ha kung nahusgahan kita kanina. Eh, naniwala ako agad kay Marimar kasi pinagkatiwalaan ko na siya eh. Pero huwag ka mag-alala, babawi ako sa iyo.
Ah, ma'am, maraming salamat po ah. Pati ma'am, sa susunod, dapat hindi ka po agad naniniwala sa mga sabi-sabi. Dapat, ma'am, i-check mo muna mabuti yung mga ginagawa namin.
Kaya nga eh, I'm sorry talaga. Pero dahil sa nangyari ngayon at alam ko naman na matino ka, eh, pinopromote na kita.
Talaga, ma'am?
O naman, as supervisor sa mga staff natin.
Ma'am, ma- ma'am, maraming salamat po talaga, ma'am. Tsaka, ma'am, malaking opportunity po sa akin to, ma'am. Di ko po sasayangin to.
Ano ka ba, Jeboy? Para sa akin, maliit lang yan na bagay kasi sa mga pinakita mong kagandahang loob, eh, walang kapalit yun. So, sige. Ah, pumunta ka na ulit sa trabaho mo.
Sige po, ma'am. Thank you po.